Oh. Hello, good morning mga kawasaag. Ari no, mga mixero, ga-standby sila. Kay ma-start na ni sila guro simento. Ari na di sa kay Bantoy oh, ang ilang batling mga bato na mga stocks nila para na na sa pagsimento. Oh. Ah, so ari na. Yay, lapit na lang gid ni ang simento nila. Ari na ilang mga mixer. Bye-bye mga kawasaag. Then pa. Ah, okay. Ari pa di gali oh. Oh, look bala sang dalan namon di oh. Ay, daw ginugaw ni siya. Oh, nan. Kay dalan pa na. Oh. Oh, nan. Nan. So, diri nga part niya, why diya pa nalabot ang simento, layo-layo man niya sa mga simento. To yung daw one kilometer lang. Na hoping Mayor Benji Miranda, masugpunan mo na ning. So, aring iba nila nga equipment nila nga tanker. Oh.
Morning.
Morning! Morning! Nan. Oh, lapit na lang gid. Oh, ila nga tanker. Ara na. Oh, ari. Na. Where? Take the best nga dalan. Oh, nan. Hoping nga nasugdan na ni nila. Amat-amato na lang gid ni pakalabot na ni sa langka nga mag-okay na gid ang dalan. Oh, maluoy man kamo sa mga tawo di nga mm, nabudlayan sa aton nga dalan kag ang mga estudyante ginalakat lang niya kay wa ini sang tricycle nga makaagwanta. Wala sang tricycle nga makaagwanta na di magsulod. Kay kaluluoy, amo nang silang nagbayad ka bala sa tricycle, masakay ka, pero manaog kaya kay matulod ka. Ti anong pulos ang imo bayad to kay nangabudlay ka man gyapon nga wala katulod. Kay puwerte ka budlay-budlay sang dalan. Di amo na nga wala na diya sang gasulod masyado nga mga ah, tricycle. Kag kung magpadulong na di ikaw isa subong guro sobra two hundred mabayad mo. Okay, kabudlay sang dalan. Di kung may mga dala ka, budlay mo niya pas anon mo lang. Ah, kinahanglan gid siya nga may may sakyan man. Ah, sabagay sa guwaan na niya ha. Amo siya sitwasyon sang dalan. So, hoping ang aton bag-o nga administrasyon, Mayor Benji Miranda, thank you, nasugdan na Mayor. Kabay pa nga padayuno na lang ini. O, hindi na pagpabayaan pa para ang mga tao di malipay man bala sa kadugayon na kabaton kami sang serbisyo halin sa gobyerno. Oh, bye-bye. Thank you for watching mga kawasaag. Bye-bye.